Paano kung sabihin ko sa inyo na ang panunood ng pornografiya sa edad na 60 pataas ay maaring maging isang sikretong susi sa mas magandang relasyon o ang mismong bagay na sisira dito, na ito ay maaring isang paraan upang palakasin ang inyong pagiging malapit sa isa't isa o isang landas na unti-unting sisira sa inyong tiwala sa sarili? Kumusta po? Ako si Dr. Mila Dela Paz, isang doktora na dalubhasa sa kalusugan ng kababaihan at sa marangal na pagtanda o graceful aging. Sa loob ng mahigit 30 taon, nabigyan ako ng pribilehiyong tulungan ang mga kababaihan sa kanilang 60s, 70s at kahit 80s na muling matuklasan ang kanilang sigla, lapit sa kapwa at emosyonal na kapakanan. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang paksa na madalas nating iniiwasan, ang pornografiya. Ngunit gagawin natin ito ng may habag dignidad at tapat na pag-uusap na nararapat sa inyo. Maaaring iniisip ninyo na ang pornografiya ay para lamang sa mga kalalakihan o sa mga mas bata, ngunit narito ako upang ipakita kung paano ito lubos na nakakaapekto sa mga kababaihang kaedad natin at kung bakit ang ilan sa mga tahimik ninyong paniniwala ay maaring humahadlang sa inyong kalusugan at kaligayahan. Sa talakayang ito, gagabayan ko kayo sa mga tunay na benepisyo at panganib ng pornografiya mula sa parehong medikal at emosyonal na pananaw. Matututunan ninyo kung paano ito nakakaapekto sa inyong utak, sa inyong mga relasyon, sa inyong kumpiyansa, sa inyong sexual na pagtugon, at sa inyong emosyonal na kalusugan, partikular sa ating mga edad 60 pataas. At bago tayo magtapos, ibabahagi ko ang isang mabisang paraan na maaari ninyong gamitin kung kayo o ang isang taong mahalaga sa inyo ay nararamdamang hindi na makawala sa isang gawi na hindi na nagdudulot ng saya. Bago tayo magsimula, kung naniniwala kayo sa tapat at magalang na pag-uusap tungkol sa kalusugan, pagtanda at pagiging malapit sa kapwa, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe at itap ang notification bell. Sa ganoong paraan, hindi ninyo malalampasan ang anumang mga talakayan sa hinaharap na idinisenyo para sa inyo. Kung sa tingin ninyo ay nakakatulong ang usapang ito, pakitype ang yes sa comments. Kung hindi naman, pakitype ang no at ipaalam sa akin kung paano ko kayo mas masusuportahan sa inyong paglalakbay. Ngayon, ating suriin ng mas malapitan ang mga potensyal na benepisyo ng pornografiya para sa ating emosyonal na kapakanan at sexual na kalusugan, lalo na sa ating pagtanda. On.
Ang mga hindi inaasahang benepisyo ng pornograpiya para sa mga nakatatandang babae. Sa mga taon ng aking pakikipag-ugnayan sa mga nakatatandang babae, mga babae sa kanilang 60s, 70s, at higit pa, may natutunan akong isang bagay na madalas makalimutan ng marami: ang ating sekswalidad ay hindi basta-basta nawawala habang tayo ay nagkakaedad. Oo, ito'y nagbabago, ngunit hindi ito naglalaho. At para sa marami sa atin, ang pornograpiya ay maaaring isa sa iilang paraan upang manatiling konektado sa mahalagang bahaging iyon ng ating pagkatao. Ilan sa aking mga pasyente ang tahimik na nagbahagi, madalas ay may bahid ng hiya, na sila ay nanonood pa rin ng mga materyales para sa matatanda. Ang ikinagugulat nila ay hindi ang kanilang sinabi sa akin, kundi ang katotohanang hindi ko sila hinuhusgahan. Sa katunayan, madalas kong ipinaaalala sa kanila na maaaring may mga tunay na benepisyo ito, lalo na kung ginagamit ito ng may kamalayan at malinaw na intensyon. Isa sa pinakakaraniwang benepisyo na naririnig ko ay ang muling pagpapasiklab ng interes sa sekswalidad. Pagkatapos ng menopause, pagreretiro, o pagkawala ng isang pangmatagalang kapareha, maraming babae ang nakakaramdam ng emosyonal o pisikal na pagkalayo sa pagiging malapit sa iba. Sa ilang kaso, ang pornograpiya ay maaaring muling magbukas ng isang pintuan na matagal nang nakasara. Maaari itong magsilbing paalala na ang pagnanasa ay buhay pa rin sa loob nila at normal lamang na muling maramdaman ang kislap na iyon. May mga babaeng nagsabi sa akin habang lumuluha na, ang panunood ng isang bagay na nakakapukaw ng pagnanasa ay nagparamdam sa kanila na tunay na buhay sa unang pagkakataon sa mahabang panahon. Para sa iba, ang pornograpiya ay maaaring maging mapagkukunan ng aliw. Ang kalungkutan ay isang malalim at madalas ay hindi nasasambit na pasanin sa pagtanda, lalo na para sa ating mga namumuhay mag-isa. Bagamat hindi ito kapalit ng tunay na koneksyon sa tao, para sa ilan pinupunan nito ang isang tahimik at personal na espasyo na naiwang walang laman. Ito ay hindi na lamang tungkol sa akto ng pakikipagtalik, kundi tungkol sa pagdama ng isang bagay emosyonal, pisikal, kahit espiritual. Maaaring kakaiba ito pakinggan, ngunit ang ating pangangailangan bilang tao para sa pagiging malapit sa iba ay hindi kumukupas sa pagdaan ng panahon. Mayroon din itong praktikal na aspeto.
Para sa mga babaeng nahaharap sa mga pisikal na limitasyon, malubhang karamdaman o mga side effect ng gamot na nagpapahirap sa pakikipagtalik sa kapareha, ang pornograpiya ay maaaring mag-alok ng isang pribado at ligtas na alternatibo. Nagbibigay ito ng paraan upang manatiling konektado sa sariling sekswalidad nang walang pressure o komplikasyon na maaaring kaakibat ng pisikal na ugnayan. Ito ay partikular na mahalaga kapag ang pagiging malapit ay naging sanhi na ng pagkabalisa o kahit sakit. Sa wakas, ilang matatandang mag-asawa ang gumagamit ng pornograpiya bilang paraan upang muling kumonekta. Sabay nila itong tinutuklas hindi bilang kapalit ng kanilang sariling relasyon, kundi bilang isang kasangkapan para sa inspirasyon, pag-uusap at minsan kahit isang masayang tawanan. Maaari itong magbukas ng dialogo tungkol sa mga pantasya, kuryosidad at mga pagnanasang pareho nilang nararamdaman, mga paksang madalas ay hindi napag-uusapan sa mga pangmatagalang relasyon. Ang ganitong uri ng pagiging bukas ay maaaring maging nakakagulat na nakapagpapagaling. Siyempre, walang benepisyo na walang kaakibat na panganib. Kung paanong ang pornograpiya ay maaaring pumukaw ng pagnanasa, maaari rin itong lumikha ng distansya, kawalan ng kapanatagan o pagkadismaya kapag ito ay ginamit sa maling paraan o hindi naunawaan. Kaya napakahalagang pag-usapan ang kabilang panig ng barya, ano ang nangyayari kapag ang pornograpiya ay nagsisimulang kumuha ng higit pa kaysa sa ibinibigay nito. Kaya ano ang mga nakatagong panganib, lalo na para sa mga nakatatandang babae na maaaring hindi namamalayan na may emosyonal o asal na linya na ang nalampasan? Iyan ang susunod nating tatalakayin. Kung narito pa rin kayo at may katuturan sa inyo ang mensaheng ito, pakitype lang ang yes sa comments para ipaalam sa akin na kasama ko kayo. 2. Kapag ang pornograpiya ay nagiging problema, lalo na sa pagtanda, hindi pa katagalan isang babae sa kanyang early 70s, tawagin na lang natin siyang Elena, ang umupo sa aking opisina sa Maynila. Mahina ang kanyang boses at iniiwasan ng kanyang mga mata ang sa akin. Hindi siya naroon para sa isang pisikal na karamdaman, hindi direkta. Gusto niyang pag-usapan ng isang bagay na mas pribado. Sabi niya, "Dra. Paz, sa tingin ko po ay masyado nang madalas manood ng porn ng asawa ko. Hindi ko alam kung problema pa ba yan sa edad namin. Pero dahil dito, pakiramdam ko ay hindi niya na ako nakikita." Ang pag-uusap na yon ay tumatak sa akin, hindi dahil ito ay kakaiba, kundi dahil ito ay karaniwan.
Sa huling yugto ng buhay, marami ang nag-aakala na kung ang isang tao ay gumagamit ng pornograpiya, ito ay hindi nakakapinsala. Ngunit kapag ang paggamit nito ay nagsimulang makaapekto sa isang relasyon, maaari itong tahimik na kumuha ng higit pa sa isang tao at sa isang pagsasama kaysa sa ibinibigay nito. Isa sa pinakakaraniwang isyu na nakikita ko ay ang emosyonal na paglayo. Ang paminsan-minsang pagtakas ng isang kapareha ay maaaring maging isang paulit-ulit na gawi. Ang panunood ng porn ay nagiging mas madali kaysa sa pagkakaroon ng isang tunay na pag-uusap. Sa paglipas ng panahon, ang screen ay nagiging mas ligtas kaysa sa tunay na koneksyon at ang isang kapareha ay unti-unting nagsisimulang ihiwalay ang sarili. Para sa kabilang kapareha, ito ay lumilikha ng isang malalim na pakiramdam ng kalungkutan sa loob ng relasyon na maaaring maging lubhang mapanira. Nariyan din ang pagguho ng tiwala sa sarili. Maraming kababaihan ang nagsisimulang makaramdam na sila ay ikinukumpara sa mga hindi makatotohanan at digital na pinagandang mga aktor sa screen. Ito ay maaaring lubhang makasira sa pagpapahalaga sa sarili na nagiging dahilan upang mahiya ang isang babae sa kanyang tumatandang katawan at lumilikha ng pagkabalisa sa tuwing may pisikal na paglalapit. Ang pagiging malapit sa isa't isa na dapat ay tungkol sa koneksyon ay maaaring magsimulang maging parang isang pagtatanghal na hindi mo mapanalo. At nariyan din ang mismong gawi para sa sino mang kapareha. Maaaring hindi ito isang adiksyon sa klinikal na kahulugan, ngunit isang bagay na mas tahimik, isang pattern na nagiging compulsive o hindi na mapigilan. Hindi na ito tungkol sa panunood para sa kasiyahan. Ito ay tungkol sa pagpuno ng oras, pagpapamanhid ng damdamin, o pagtakas mula sa mahihirap na kaisipan. Kung ito ay iyong gawi, maaaring hindi mo ito pinag-uusapan, ngunit alam mong may mali. Pakiramdam mo ito ay isang pangangailangan kaysa sa isang pagpili. Ang ilan ay nakakaramdam ng hiya. Ang iba naman ay walang nararamdaman, isang pagkamanhid na hindi nila lubos maipaliwanag. Ang emosyonal na pagkamanhid na yon ay isa sa mga hindi napapansing epekto. Kapag ang kasiyahan ay nagiging mekanikal at ang pagiging malapit ay napapalitan ng paulit-ulit na gawain, ang saya ay unti-unting nawawala, hindi lamang sa kwarto, Maaari itong mawala sa pang-araw-araw na buhay. Nakita ko ang mga pagsasama na tahimik na nagkakalayo dahil ang isang kapareha ay tumigil na sa pag-abot sa isa at sa halip ay bumaling sa isang screen. Nakita ko ang mga byuda na nahihiya sa paggamit ng isang bagay na dating nagdudulot ng aliw, ngunit ngayon ay nagiiwan sa kanila ng pakiramdam ng kawalan. Ang mga ito ay tunay na pagsubok at nararapat na pag-usapan ng may empatiya at pang-unawa, hindi sa katahimikan o hiya. Ang pagkilala kung kailan ang pornografiya ay tumitigil sa pagiging nakakatulong at nagsisimulang maging nakakasama ay nangangailangan ng lakas ng loob. Nangangahulugan ito ng pakikinig sa tahimik na tinig sa iyong kalooban na nagsasabing, "Hindi na maganda ang pakiramdam ko dito." Ngunit upang lubos na maunawaan kung bakit nabubuo ang mga pattern na ito at kung bakit napakalakas ng mga ito, kailangan nating tingnan ang loob mismo ng utak. Dahil ang siyensya sa likod ng kung paano nakakaapekto ang porn sa tumatandang utak ay maaaring magulat ka at baguhin ang paraan ng iyong pagtingin sa lahat ng bagay. 3. Ang siyensya, paano naaapektuhan ng pornografiya ang tumatandang utak. Palagi kong pinaniniwalaan na ang pag-unawa sa bakit sa likod ng ating mga pag-uugali ay mas makapangyarihan kaysa sa paghuhusga o payo. Pagdating sa pornografiya, lalo na para sa mga nakatatanda, ang bakit ay nasa kaibuturan ng utak. Maraming tao ang nag-iisip na ang utak ay bumabagal sa pagtanda, na hindi na gaanong tumutugon. Ngunit ang katotohanan, kahit na sa iyong 60s, 70s o 80s, ang iyong utak ay nananatiling plastic o may kakayahang umangkop. Ibig sabihin, kaya nitong mag-adjust, bumuo ng mga bagong gawi, maghanap ng kasiyahan at maging sanay minsan sa mga paraang hindi natin inaasahan. Kapag nanonood ka ng pornografiya, naglalabas ang iyong utak ng biglaang pagdami ng dopamine, ang parehong kemikal na bumubuhos sa ating sistema sa mga sandali ng saya, gantimpala at koneksyon. Sa ating mga kabataan, ang pagdagsa ng dopamine na ito ay madalas na nababalanse ng iba pang mga saya at lungkot ng isang abalang buhay. Ngunit sa pagtanda, kung saan marami sa atin ang nahaharap sa pag-iisa, pagreretiro o pagkawala, ang maliliit na sandali ng kagalakan ay nagiging mas mahalaga. At ang utak, tulad nating lahat, ay nagsisimulang maghanap ng mga shortcut para muling gumaan ang pakiramdam. Sa simula, ang panonood ng porn ay maaaring kapanapanabik. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang tuloy-tuloy at madaling paglabas ng dopamine ay maaaring magsimulang lumikha ng isang malakas na pattern.
Nagsisimulang iugnay ng utak ang kasiyahan hindi sa isang tao, isang haplos o isang ibinahaging sandali, kundi sa isang screen, isang gawain, isang nakasanayan. At tulad ng anumang gawi, maaari itong lumaki. Ang dating tumatagal lamang ng ilang minuto ay umaabot na ngayon sa isang oras. Ang nilalaman ay maaaring maging mas matindi dahil ang utak ay palaging naghahanap ng susunod at mas malaking gantimpala. Ito ang tinatawag ng mga neuroscientist na tolerance. Habang mas madalas mong pinasisigla ang mga reward pathway na yon gamit ang pornografiya, mas hindi na gaanong tumutugon ang mga ito sa dati. Para sa isang relasyon, maaaring mangahulugan ito na ang haplos ng isang kapareha ay hindi na kasing nakakapukaw ng pagnanasa kumpara sa screen. Bagamat hindi ito inuuri bilang isang tradisyonal na adiksyon, ang pagkakatulad ay hindi maikakaila paghahangad, pagiging mapilit, at sa huli ay emosyonal na pagkamanhid. Ang mas nakakabahala para sa mga nakatatanda ay kung paano maaaring makaapekto ang prosesong ito sa ating executive function, ang bahagi ng utak na responsable sa paggawa ng desisyon at pagkontrol sa mga biglaang kilos, impulse control. Kapag labis itong napasigla ng porn, maaaring simulang unahin ng utak ang panandaliang kasiyahan kaysa sa pangmatagalang kapakanan. Dito na maaaring piliin ng isang tao ang oras sa screen kaysa sa isang makabuluhang pag-uusap o laktawan, ang isang pagkikita para sa kape kasama ang isang kaibigan upang manatili sa bahay na mag-isa. Ito ay hindi dahil gusto nila, kundi dahil natutunan ng kanilang utak na mas madaling makakuha ng kasiyahan mula sa isang video kaysa sa totoong buhay. At dahan-dahan halos hindi namamalayan ng isang tao ay maaring magsimulang mawalan ng interes sa mga bagay na dati ay nagdudulot sa kanila ng saya, paghahalaman sa bakuran, musika, oras kasama ang mga apo, kahit na pisikal na paglalambing. Nakita ko na itong nangyari ng higit sa isang beses, isang dating masiglang personalidad ang nagsisimulang manghina, hindi dahil sa kalungkutan, kundi dahil sa pagkawala ng koneksyon. Ngayon, hindi ito nangangahulugan na lahat ng nanonood ng porn ay makakaranas ng mga pagbabagong ito. Ngunit nangangahulugan ito na kailangan nating maging mapagmatyag. Ang utak ay makapangyarihan at sinusunod nito ang mga landas na nililikha natin para dito. Kung hindi tayo mag-iingat, ang mga landas na yon ay maaaring maglayo sa atin mula sa mga bagay na pinakakaasam natin, pagiging malapit, koneksyon at kahulugan. Kaya paano mo malalaman kung ikaw ay nasa isang malusog na landas o kung oras na para mag-isip-isip?
Iyan ang magdadala sa atin sa susunod na punto. Kung kasama ko pa rin kayo at nakikita ninyong makabuluhan ang mga pananaw na ito, pakitype ang 1 sa comments para ipaalam sa akin na narito kayo at nakikinig. 4. Tanungin ang sarili. Nakakatulong ba o nakakasama sa iyo ang pornograpiya? May isang sandali ng katahimikan na madalas mangyari sa aking opisina pagkatapos na pagkatapos magkalakas loob ang isang babae na magbukas ng kanyang saloobin. Karaniwan, itong dumarating pagkatapos ng mahabang paghinto na sinusundan ng isang tahimik na pag-amin. Hindi ko na nga po alam kung nakabubuti pa ito sa akin. Hindi madaling sabihin yon, ngunit ang sandaling iyon, ang kahandaang itanong ang tanong, ay isa sa pinakamahalagang hakbang na maaaring gawin ng isang tao. Ang pagtatanong sa iyong sarili kung ang pornograpiya ay nakakatulong o nakakasama sa iyo ay hindi tungkol sa hiya o moralidad. Ito ay tungkol sa katapatan. Ito ay tungkol sa pakikinig sa iyong nararamdaman, hindi lamang sa sandaling iyon, kundi pagkatapos. Nakakaramdam po ba kayo ng ginhawa o ng kawalan? Mas nararamdaman niyo bang konektado kayo sa inyong katawan at sa inyong kapareha? O mas nakakaramdam kayo ng pagkalayo at pag-iisa? Para sa ilan, ang porn ay maaaring magsilbing pinagmumulan ng ginhawa o pagtuklas. Ngunit para sa iba, ito ay nagiging isang tahimik na pagtakas na pumapalit sa halip na nagpapahusay sa tunay na koneksyon. Kapag nangyari iyon, ang pinsala ay hindi palaging halata. Lumalabas ito sa mga banayad na paraan, isang kapareha na umiiwas sa tingin nawawalan ng interes sa di-sexual na haplos o ikaw na mismo ang nakakaramdam ng pagkamanhid kung saan dati ay nakakaramdam ka ng saya. Ang isa pang paraan upang malaman kung ang pornograpiya ay maaring nagdudulot ng pinsala ay sa pamamagitan ng pagpansin sa mga pattern. Maging ito man ay iyong paggamit o ng iyong kapareha, ito ba ay isang bagay na binabalikan dahil sa pagnanasa o dahil sa nakasanayan na? Ito ba ay pinipili sa halip na maglakad-lakad sa plaza nang magkasama mag-usap o magbahagi ng isang mainit na tasa ng kape? Tinutulungan ka ba nitong makaramdam na mas tao at konektado o hindi? Minsan akong nakausap ang isang babae sa kanyang late 60s, tawagin natin siyang Cora, na nagbahagi ng isang bagay na makapangyarihan. Sabi niya, dati nanonood ako kapag nalulungkot ako, pero sa katagalan hindi na nito ako giniginhawa. Ipinaaalala lang nito sa akin kung gaano talaga ako nag-iisa.
Ang ganitong uri ng lantad na katapatan ay nagpapakita ng isang malalim na bagay. Minsan, ang mismong bagay na ginagamit natin upang mapawi ang ating sakit ay tahimik na nagpapalalim sa sakit na sinusubukan nating iwasan. Mayroon ding mga senyales sa relasyon. Kung nahihirapan kang maramdaman na ninanais ka ng iyong kapareha o kung ang pagiging malapit ay naging mas nakaka-stress kaysa nakakasiya dahil pakiramdam mo ay ikinukumpara ka o hindi kayo konektado, maaring oras na upang huminto at magmuni-muni. Ang ating mga puso ay laging nagsasalita sa atin. Walang sino man ang makakasagot sa mga tanong na ito para sa iyo. Ngunit natuklasan ko na kapag ang isang tao ay sapat na matapang upang itanong ang mga ito, kadalasan ay alam na niya ang sagot. Mayroong isang tahimik na kamalayan sa loob, isang pakiramdam na mayroong isang bagay na hindi tama. Hindi po yan kahinaan, iyan po ay karunungan. At ang magandang balita ay hindi ka mananatili diyan. Hindi ka pa masyadong matanda para baguhin ang isang pattern o ang takbo ng isang relasyon. Ang yugtong ito ng buhay ay maaring isa sa mga pinakamakapangyarihang panahon upang muling isulat ang iyong kwento at piliin ang koneksyon kaysa sa nakasanayan. Kaya ano ang gagawin mo kung napagtanto mong hindi na nakakatulong sa'yo o sa iyong relasyon ang pornografiya? Pag-usapan natin iyan sa susunod. Mga malusog na alternatibo at praktikal na payo. Kung umabot ka sa punto kung saan kinukwestiyon mo na ang papel ng pornografiya sa iyong buhay, hindi po iyan kabiguan, isa po iyang simula. Nakita ko ang maraming babae na ginawa ang unang hakbang na yon nang may tahimik na katapangan, madalas na nagtatanong, ano na ngayon? Ang sagot ay hindi ang makaramdam ng hiya o magbigay ng ultimatum. Ang sagot ay nasa pagpapalit ng kung ano ang hindi gumagana ng isang bagay na tunay na nag-aalaga sa iyo at sa iyong relasyon. Magsimula sa maliliit na hakbang. Muling buuin ang pagiging malapit sa pamamagitan ng tunay na koneksyon. Maaaring ito ay kasing simple ng paghawak ng kamay ng iyong kapareha, pag-upo ng mas malapit sa sopa o hayagang pakikipag-usap tungkol sa inyong mga pagnanasa at takot. Marahil sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon. Kung ikaw ay single, mag-focus sa muling pagkonekta sa iba sa pamamagitan ng mga ibinahaging karanasan.
Ang pagsali sa isang book club, isang walking group sa inyong lugar, o pag-volunteer sa inyong parokya o barangay ay maaring magpanumbalik ng isang pakiramdam ng pagiging malapit na hindi kayang ibigay ng anumang screen. Kung ang issue ay ang iyong sariling gawi, subukang palitan ang mga sandali ng tukso ng mga sandali ng intensyon. Kapag dumating ang pagnanais na manood ng porn, maglakad-lakad sa labas. Isulat sa isang journal kung ano ang iyong nararamdaman. Tumawag sa isang kaibigan, kahit para lang mangumusta. Hindi lamang ito mga pampalipas oras. Ang mga ito ay makapangyarihang gawain ng pagbawi sa iyong atensyon at sa iyong buhay. Ang therapy para sa sarili o bilang mag-asawa ay maaari ring maging napakalakas na tulong. Hindi dahil may mali sa iyo, kundi dahil may isang bagay sa loob mo na handa ng lumago. At minsan kailangan mo lang ng isang ligtas at may karanasang gabay upang tulungan kang lakbayin ang paglalakbay na yon. Hindi ka kailanman masyadong matanda para magbago palalimin ang iyong mga koneksyon o muling madama ang pagiging buo. Ang kagalakan na iyong hinahanap ay maaaring mas malapit kaysa sa iyong inaakala. C. Isang huling kaisipan mula sa inyong doktora. Kung nakarating ka hanggang dito, nais kong magpasalamat sa iyo. Hindi lamang sa pagbabasa, kundi sa pagiging bukas sa isang usapan na mas gugustuhin ng karamihan na iwasan. Nangangailangan yan ng tunay na lakas. Sa paglipas ng mga taon, nakausap ko ang hindi mabilang na mga nakatatandang babae tungkol sa kanilang mga pribadong pakikibaka sa pagiging malapit sa kapwa kalungkutan at mga tahimik na tanong na dala nila tungkol sa pornografiya. Ang natutunan ko ay ito: ang issue ay hindi kung ang porn ay mabuti o masama. Ang tunay na tanong ay kung ito ba ay tumutulong sa inyong makaramdam ng mas malalim na koneksyon sa buhay at sa mga mahal ninyo o mas lalong nag-iisa. Tinalakay natin ang magkabilang panig ng barya, ang mga potensyal na benepisyo tulad ng muling pagpapasiklab ng pagnanasa, at ang mga nakatagong panganib tulad ng pag-iisa, kawalan ng kapanatagan at napipinsalang relasyon. Tiningnan natin kung paano tumutugon ang tumatandang utak sa makapangyarihang stimulasyong ito at itinanong natin ang mahihirap na tanong na nararapat sa matapat na sagot. Pinakamahalaga, binuksan natin ang pinto sa mga mas malusog na alternatibo dahil hindi ka kailanman masyadong matanda para lumago, muling kumonekta o muling tuklasin ang pagiging malapit sa kapwa sa isang mas malalim at mas makabuluhang paraan. Kung tahimik kang nakikipaglaban, mangyaring alamin ito, hindi ka nag-iisa at hindi ka sira.
Ikaw ay tao. At ang kabanatang ito ng iyong buhay, tulad ng iba, ay nag-aalok sa iyo ng pagkakataong mamuhay ng may higit na kalinawan, higit na koneksyon, at higit na habag sa sarili. Ito po ang aral sa buhay na nais kong iwan sa inyo, ang inyong atensyon ng inyong pinakamahalagang yaman. Kung saan ninyo pinipiling ilaan ito, ang siyang tumutukoy sa yaman ng inyong buhay. Ang paglalaan nito sa isang screen ay maaaring magbigay ng panandaliang balik, ngunit ang paglalaan nito sa ibang tao sa kalikasan, sa isang libangan, o sa inyong sariling kapakanan ay nagbibigay ng dibidendo na panghabang buhay. Nagtatayo ito ng isang pamana ng koneksyon, kagalakan at kahulugan. Anuman ang landas na iyong piliin, sa susunod umaasa akong magdadala ito sa iyo ng mas malapit sa buhay at sa pag-ibig na tunay na nararapat sa iyo. Ikinararangal ko pong marinig ang inyong mga saloobin. Pakishare po ng isang aral na napulot ninyo mula sa ating usapan sa comments sa ibaba. Kung nakatulong po ang mensaheng ito, mangyaring mag-subscribe at ibahagi ito sa isang kaibigan na maaaring makinabang din sa talakayang ito. Salamat po sa inyong tiwala.